Magandang hapon mga ka-adventure. So ayan, unang-una po, humihingi po ako ng pasensya dahil sa yung video natin, yung pamana natin, yung video natin dito sa bahay, hindi natin naipakita. Kaya pasensya na mga ka-adventure. So bali, papakita lang natin dito mamaya, papakita lang natin yung pagkilo natin sa huli natin. So bali, kagabi nga po, hindi tayo nakalusong dahil sa sumama na yung panahon dahil sa nagbabadyang bagyo. Ayan, malakas ang habagat. Pati ngayon, ewan ko lang mamaya kung makakapagpamana tayo. So yun, panoorin nyo to yung video natin. So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Maliwanag na. Si Otol hindi nakalusong. Matamlay daw. Eh, malaki talaga to. Oh. Matagal-tagal na, siguro mga nasa apat na, apat na taon na bago tayo nakahuli ng ganito kalaki.
Wara makaturong. Trokatra.
Natin nakabukit ito.
five
Hinggaw.
Kuya.
point four.
Ah, tanggal
Malaki talaga, umamaw talaga oh. five point four.
Kay man sa dada, may mairinom dito kaya kurang taw. Tawa man.
Kwartan linaw din. two point seven.
So kilo.
May mahigit walong kilo tayo sa class natin.
Yeah.
Thank you Lord.
Oh.
At yung pusit natin, tagpirang kilo sinay naman kilo sinay?
Two eighty. Dos ochenta mag kwatro gramos.
two eighty yung mga umabot ng four hundred grams. So six, six gramos. Ibang presyo sinay, six gramos.
three hundred.
Lahat
Ang barato, puro nagmiri.
Media.
Ang marami pang wadang kulang putan.
Uno uno. Medyo parehas, media media. Yan, bali two eighty naman yung kilo nito. Dito sa kalahating kilo ay six hundred grams, tatlong daan daw yung kilo. Ito yung napakasaklap. fifty pesos yung nawala bawat kilo. Ayan, two point four. Ayos na rin, kwarta na rin to. Malaking pandagdag na rin.
Tupan babara no na doon sa matubo pa yung gramo.
Ano yung soda niyo?
Magbulan.
Ha?
Oo, boss, sa sobra mil kahapon.
eight hundred grams yan. Yan lang ibibenta natin.
Kaya linatag mo ang sa si mo.
At ito ay pangulam na natin to. Ito yung pangulam natin.
Si sintan din sa ako ng niya.
Yun, one point five yung pangulam natin. Thank you. Madami-dami din blessing natin na natanggap ngayon. So yun, total natin kung magkano yung kikitain natin na ito.
Dara si boss, di wara suda.
Ama yung God. Request ng mga bata, magkalamares daw nito.
Calamares nga ni ha, boss.
Magkakalamares daw nito.
Si boss pa.
Yun yung request nila.
Calamares yun.
Si boss.